Sabi ko baka malayo na yung nararating mo ay. <laughs> School at saka trabaho. Wala, grabe naman yan, sipag mo naman.
Tapos full load pa.
Full load pa, abaw. Okay.
Kaya lang, nakakapagpahinga na.
Nakakapahinga ka na niyan, no? Sabi ko, bakit ka akong bigat ng pasahero ko? Yung pala matutumba na.
Your destination is on the right.
<laughs> Oops, ang dami. Hindi na kaya. Oh, ito, malapit na.
Doon na lang sa may ano, laundry.
Laundry. Ay, ito, laundry. Oh. Oy. <laughs> Laundry. Oh, ang salamin mo, malalaglag. Oo na.
Naantok na ako na.
Nakatulog na siya. <laughs>
Naantok na ako.
Nakakatulog na sa ano eh, sa biyahe. Sir, thank you, sir.
Sige na anak, matulog ka na ha.
Dalawang beses siya nakatulog eh.
Napakatulog yan kuya, galing sa trabaho.
Oo. Kala ko bakit ano eh, gumano no. Sabi ko, wala. Sabi natutulog ka, sir. <laughs>
May pasok pa yung mamaya ulit.
Nakakatulog si ano, si sir.
Kasi mahangin pa.
Ay, ito. Valenzuela.